Wala na yan. Ubos yan.
Lalo lumalakas oh. Sunog dito sa ano,
Sunog yung ano, yung bato.
Cubao, Banahaw, San Martin.
Malakas na, puro mga dikit-dikit bahay dyan eh.
Oh, dikit-dikit ang bahay dyan, di ba? Lakas ang apoy oh.
Ah, puta, maapoy na oh. Eh, mga kahoy yan dyan eh.
Oh, mga kahoy nandyan eh. Ayan na, oh, liyag na oh.
Puta na yan. Wala na.
Ayan na, liyag na.
Wala pang bumbero.
Wala pang bumbiro. Wala, liyag na oh.
Ah, puta na, lakas ah.
Ang lakas talaga yan.
Upos yan dyan, wala ka.
Oh. Ah, lumalakas lalo oh. Dito sa Cubao, San Martin de Fores.
Wala na yan, putukan na yan.
Ayun na, mga kuryente nga nag-ano no. Ang lakas.
Wala pa na ako bumibiro. Upos yan, kahoy yan dyan eh.
Oh, squatter yan, di ba? Kahoy yan.
Wala, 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 walang bumbero eh. Upos yan dyan.
Saan yung biro sa Arayat?
Wala.
Wala nga eh. San Martin wala eh.
Nalilimutan mo yung lagi yung... Ha? Susunod sila, nalilimutan. Diyan yung sa may ano ah, sa looban yan ah.
Oh, sa looban.
Ay, putik, mahirap yan anuhin ah. Ang lakas oh.
Walang tunog na bumbero oh.
Lakas yan. Wala, wala bumbiro eh.
Maapoy na.
Oh.
Di ba lagi yun nasa
Ayun na,
Ayun na, ayun na.
barangay?
meron na.
Nasa palengke na lagi yun ah.
Yung,
Yung barangay na bumbero.
doon sa may clean oil at clean fuel. Clean fuel. Doon sa tapat ng,
Ang lakas ba? Apoy talaga yun.
Oh, apoy yun. Oh.
ayan yung bumbero nila oh.
Pulang-pula nga oh.
Hindi makatupok yan. Hindi makakakain, sayang yan. Ubus yan dyan.
Ubos yan. Ano may nagbuhos na tubig?
Baka mayroon. Ay, may tangke nga doon sa taas oh. May tangke na malak, dalawa.
Ayan oh.
Hindi naman yan masusunog kung mapapansin mo eh.
Ano kasi yan? Puro kasi kahoy dyan eh.
May kumakanya yan.
Hindi, boarding house kasi ano rin.
Puro.
Yung barangay naman ito, mag-overflow ito.
Kawawa yung mga boarders no na ano.
Hmm.
Diyan si, diyan si Mirna eh.
Yung naka-duty ka sa S M, pagbalik mo wala na yung ano mo.
Diyan si Mirna nag-ano eh.
Diyan banda si Mirna na boarding house eh.
Oo, diyan. Ubos yan.
Oh, lumaki na yung usok. Pag umitim palalo yan, wala na.
Oh, umitim na. Kanina, umpisa pa lang, itim tapos
Liyab talaga yung bay. Yung umpisa, liyab yung bay.
apoy na. Ayan oh.
Yan, medyo na ano na.
Medyo pumuti na siya.
Na mahirap pag ganyan, dikit-dikit.
Oo, oh, dikit-dikit.
Lalo pag dyan sa gitna. Kaya ayaw ko tumira sa ganyan, nakatakot.
Oo, oh, yung dikit-dikit.
Lalo pang ano, hirap pa talaga nanonood ka. Ang magnanakaw lang manonood dito.
Ang laki oh.
Kawan talaga eh. Ano ba yan, Meng?
<laughs> Ano pa? Diyos din.
Ayaw mo ko tigilan ah.
<coughs>
Papansin.
Ayan, pulang-pula po. Apoy pa sa baba.
Apoy sa baba yan.
Grabe. Tapos lumaki ah.
Ayan, usok na oh. Pupunta pa sa atin. Ayun oh.
Ubusin yan. Sa Cavite, uso yan eh.
Ayan oh.
Malapit sa dagat.
Oo.
<laughs> Susunugin para may ayuda.
Yung mga tao kasi nasa gitna eh. Paano daan ng bumbero niyan?
Puro maliit yung bumbero dito eh.
Ano?
San Juan? San...
Wala na, kalak na yan.
Ah, usok ba eh.
Gagi lum... Puta, lumalabay ah.
Oo nga, yun na lang oh. Usok.
Naka-live ka ba eh?
Hindi. Video lang.
Ayun, dapat naka-live ka para maraming viewers.
Wala akong load eh.
<laughs> Pag ganyan, maraming viewers ba eh.
Hmm. Oh, daming tao. Wala, takbuhan sila oh.
Ganyan kausok, kung nasa loob ka, mahimatay ka talaga, no?
Usok na eh. Oo. Supukit ka talaga dyan. Oh.
Alam mo sunog, pupunta-punta kayo doon.
Meron dyan, yung mga magnanakaw, nag-aabang.
Nanansamantala talaga yan.
Hmm.
Nananamantala, no? <laughs> Makasalisi lang.
Oh, grabe usok na oh.
Uh, Tignan natin, tignan natin.
Hmm.
Lolo. Lolo, tandala ka rin.
Ang laki na ng usok.
Hmm, laki na oh, lawak na. Amoy na nga dito ang usok oh.
Dalawang sa bumbero, maliliit pa.
Darating yan mamaya, marami darating yan.
Yun oh, buong usok malaki. Baka nabuhusan na yan, boy.
Hmm. Mayroon na, buhusan na yan.
Papulo yung baba na, no? Papulo.
Medyo na ano na, naapula na. Medyo okay na yan. Kanina lakas talaga.
Okay na yan, dalawang bumbero. Yan ang maganda dito kasi malapit yung mga bumbero, no?
Oo. Oh.
Kawawa yung mga borders ng